Ito ay pabrika ng karne ng tao. Pinatumba nila ang mga tao at saka inilagay sa mesa. Sa ilalim ng paggalaw ng hilingan ng karne, ang mga taong iyon ay napakabilis na naging isang tumpok ng ginutay-gutay na karne. Dumaan sa proseso ng machining, nabuo na ang minced meat. Sa wakas ay ipinamahagi sa lahat ng dako, maging isang masarap na hamburger. Inihatid sa bibig ng gumagamit. Mahilig kumain ang binatang ito. Mahilig din kumain ang babaeng ito. Pero hindi nila alam yon. Yung masarap na hamburger ay laman ng tao. Sa isang maikling panahon ang hamburger shop ay lubhang popular. Ilang maikling buwan lang, nagbukas pa ng ilang branch si boss. Kundi dahil din doon, na mas maraming tao ang kailangang mamatay. Ang lugar ng pagpupuslit ng maraming ilegal na tao, kasi wala silang passport, kaya walang nag-iimbestiga kung nawawala. Stalker din ang empleyado ng hamburger shop. Ngunit hindi niya alam na ang mga piraso ng karne na ito ay laman ng tao. Araw-araw ay napakahirap magtrabaho, ngunit hindi sila pinaghirapan ng lokal na pulisya. Noong gabing iyon, nasa party ng ate niya ang lalaking ito. Biglang may kumatok na pulis sa pinto. Hulihin silang lahat. Tapos para silang mga kriminal, nakakulong sa isang hawla. Sa dami ng tao, natuklasan ng batang lalaki na ang kanyang kapatid na babae ay pinaalis. Pero kahit anong sigaw niya, hindi na mababago ang kapalaran ng kapatid ko. Pinagmamasdan ang kapatid kong naglalakad palayo. Batang desperado. Siya ay walang magawa. Nakaupo sa isang hawla habang naghihintay na lumipas ang araw. Ngunit sa kabutihang palad, siya ay isang maswerteng tao. Babaeng direktor na naghahanap sa kanya. Bigyan siya ng dalawang landas. Ang isa ay pupunta sa isang nursing home upang linisin ang mga palikuran sa loob ng dalawa at kalahating taon. Dalawa ang dapat tratuhin bilang isang bilanggo at pagkatapos ay dadalhin sa pagkatapon. Walang paraan. Pinili niyang pumunta sa isang nursing home para maglinis ng dalawa at kalahating taon. Ngunit pagdating niya sa lugar na ito, kakaiba ang pakiramdam niya. Kahit na binasa niya ang mga libro sa matandang babae sa harapan niya, biglang nabalisa muli ang matandang babae. Mamamatay ka sa lugar na ito. Hindi ko na hinintay na mag-react pa siya. Tinurak siya ng magic potion ng staff sa tabi. May makakaligtas ba sa lalaking ito? Siya ay itinapon sa isang hilingan ng karne. Ang pandurog ay patuloy na gumagalaw. Ang taong iyon ay mabilis na naging isang tumpok ng ginutay-gutay na karne. Dumaan sa proseso ng machining. Ang bawat piraso ng karne ay nabuo. Maraming tao ang na-vacuum at lumipat dito. Ang karne ay nagiging masasarap na pagkain at pagkatapos ay ipinadala sa mga mamimili. Ang bawat hamburger restaurant ay gumagamit ng karne na ito. Pero hindi nila alam yon. Ang mga karneng ito, lahat sila ay ilegal na pagtawid sa hangganan. Una na nilang arestuhin ang mga refugee na ito. Pagkatapos ay ipinadala sa nursing home na ito. Sa pamamagitan ng pag-iniksyon ng mystical drugs, unti-unting tumatanda ang kanilang balat. Ginagawa nitong mas masarap ang karne. Hindi lang iyon, yung mga tinuturok ng droga, mas nagiging flexible din ang buto. Kung mas mataas ang bilang ng mga mamimili, mas maraming tao ang namamatay. Sa araw na iyon ang lalaking ito ay ipinadala sa isang nursing home bilang isang empleyado, ngunit nagsimulang magtrabaho. Sabi ng isang matandang lalaki na napakahalimaw, mamamatay ka sa lugar na ito.
Hindi ko na hinintay na mag-react pa siya. Agad na tumakbo ang mga tauhan sa tabi. Tinurak siya ng magic potion. Medyo malabo yung lalaki. May kakaiba kasi akong familiarity sa matandang babaeng yon. Bukas, sinasamantala ko ang oras na walang empleyado sa paligid ng matandang babae. Pumunta upang magtanong tungkol sa sitwasyon. Sino ang nakakaalam nang biglang hinawakan ng matandang babae ang kanyang kamay? Nagsimulang sumigaw. Nakita iyon ng staff at mabilis na nag-inject ng panibagong dosis ng gamot. Saka tinulak palayo ang matandang babae. Iwan mo na lang siya ng laruan. Sumapit ang gabi, boy na nakaupo at nakatingin sa laruan sa kanyang kamay. May pangalan ng kapatid ko. Hindi ako makaupo. Palusot sa kama ng matandang babae. Itaas ang buhok ng matandang babae. Lumilitaw ang isang pamilyar na tato sa likod ng tainga. Ay ang kanyang kapatid na babae. Labis na nag-aalala ang bata sa kaligtasan ng kanyang kapatid. Kaya tumalikod at umalis. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ng mga tauhan. Bugbugin siya. Maghintay hanggang magising siya. Ay nakatali sa isang wheelchair. Sa isang gabi lang, na naging matanda na siya. Para sa pagprotekta sa maliit na network, batang lalaki na nagpapanggap na natutulog. Paglabas ng mga tauhan. Bahagya niyang ibinaba ang kamay. Umalis ka sa mga lubid. Tumakas sa lugar na ito. Kumilos ka bago ka makapag-isip. Tumakbo siya palabas ng kulungan. Napatulala siya sa eksenang nasa harapan niya. Ang mga nabubuhay pa ay na-vacuum. Pagkatapos ay humiga sa conveyor belt. Pagkatapos ay dinala sa hilingan ng karne. Ang sariwang karne ay pinalabas sa kabilang dulo. Pagkatapos ng ilang oras ng pagproseso, ang perpektong tinadtad na karne ay wala sa oven. Dumaan sa pagluluto ng chef. Mabilis na naging karne ng masarap na hamburger. Itong lalaking ito. Takot tumakas. Ngunit hindi inaasahang natuklasan ng mga tauhan. Matapos siyang turukan ng isang dosis ng gamot, hinimatay si Boy. Paggising ko ulit, nakatali siya sa isang upuan. Masaya ang direktor na pinayagan siyang maglibot sa kanyang pabrika. But how dare he turn into minced meat? Bumalik sa nursing home. Sinasabi ko ang sikretong iyon sa lahat. Galit na galit ang lahat matapos malaman ang katotohanan. Hindi alam yan. Isang pakikibaka ang sumiklab. Napakabilis na nahawakan ang lahat ng mga tauhan sa lugar na ito. Nagmamadali silang pumasok sa elevator para makatakas. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ang elevator ay patungo sa pabrika. Nilock pa ng lugar na ito ang mga kaibigan nila. Ililigtas sana siya ng bata. Biglang may humawak sa leeg ko mula sa likod. Hindi nagtagal ay binugbog hanggang himatayin. Inilagay kanya sa conveyor belt. Pagkatapos ay simulan ang hilingan ng karne. Makita ang batang lalaki na malapit ng maging mince. Mahalagang sandali, tinalo ng mga kasamahan sa koponan ang ibang lalaki. Iligtas ang bata. Pero paanong madaling mahimatay ang lalaking iyon? Nagmamadaling hawakan ang leeg ng dalaga. Itapon siya. Makita ang batang lalaki ay malapit ng patayin muli. Biglang kiligin ang kaibigan. Pagkatapos ay lumabas at patayin ang isa pang lalaki. Sa susunod na segundo ay itinapon siya sa conveyor belt. Sa ilalim ng paggalaw ng hilingan ng karne. Dahan-daang inilabas ang mga piraso ng karne. Lahat ay nakakulong sa pabrika sa huli. Lumabas silang lahat. Matapos mabunyag ang insidente, nakakuha ito ng atensyon ng media. Hinatulan ng kamatayan ang manager ng pabrika. Lahat ng empleyado ay napapailalim sa legal na parusa.